Dito po sa mundo ng crypto, bawat araw ay may dalang bagong balita na pwedeng makapagbabago ng market. Ngayon ay pag-uusapan po natin ang ilang mahalagang pangyayari na may kinalaman kay Bitcoin, mga stablecoin, pati na rin sa DeFi at saka A I. Kasama na dito ang isang malaking galaw mula sa gobyerno ng U S, ang bagong hakbang ng Tether at isang malakas na plano mula sa isang kilalang Bitcoin bull na si Chamath Palihapitiya. Kaya yan po ang mga balitang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. At simulan na po natin sa ating uh, pinakaunang balita rito kung saan ang sabi rito ay Key Republican Senator expects Democratic support for U S crypto market structure bill. Ano po ang uh, sinabi ni Senator Tim Scott tungkol sa crypto regulation? Ayan, ang uh, unang balita po natin na ito ay mula po kay U S Senator Tim Scott na galing sa South Carolina. Siya ang isa sa mga nangunguna sa paggawa po ng batas para magkaroon ng malinaw na market structure para sa digital assets. Sa kanyang pahayag sa Wyoming Blockchain Symposium sa Jack- Jackson Hole, sinabi niya na umaasa siyang may ilang Democrats na susuporta sa panukala ng Republicans para sa Digital Asset Market Clarity Act o simpleng tinatawag po na Clarity Act. Kung matatandaan po natin, bago ito ay naipasa na ang Genius Act na may kinalaman sa stablecoins. At dito, labing walong Democrats ang sumuporta. Ayon po kay Senator Scott, posibleng uh, may labing dalawa hanggang labing walong Democrats na bukas din sa ideya ng bagong panukala na ito. Kaya ang market impact po nito ay kapag naging batas ang Clarity Act, mas magiging malinaw ang rules para sa crypto trading at investment sa U S. Posibleng magdala po ito ng kumpiyansa sa mga investors na maaring magtulak pataas sa presyo ni Bitcoin at iba pang mga cryptos. Ano naman po ang kahulugan ng uh, suporta ng Democrats para sa Republican? Ayan. Yan po sa Senator Tim Scott speaking in Jackson Hole on Tuesday. Ayan po siya. Ang uh, inaasang uh, suporta po ng ilang uh, Democrats ay malaking bagay dahil nangangahulugan ito ng uh, bipartisan support o pagtutulungan ng dalawang partido sa U S. Sa politika po ng Amerika, bihira ang ganitong sitwasyon lalo na kung tungkol sa financial regulation. Kung uh, magtutulungan po ang uh, Ayan, kung uh, magtutulungan po ang dalawang partido, mas uh, mabilis na maipasa ang uh, batas na ito. Sa kabilang banda, kung malakas po ang oposisyon mula sa ilang grupo, maaaring tumagal ang proseso at maantala ang kalinawan na uh, matagal nang hinihintay ng crypto industry. Ang market impact po nito ay habang wala pang uh, final na decision, maaring makaranas po ng volatility si Bitcoin at ang buong crypto market. Pero kung uh, magtagumpay ito, tataas po ang interest ng institutional investors sa crypto. Ayan. Ano naman ang uh, bagong hakbang ng uh, Tether sa Amerika? Yan, yan, yan po yung ikalawang balita natin dito. Sabi rito ay ex-White House Crypto Director Bo Hines takes Tether advisory role. Ayan. Dito naman po tayo kay Tether. Ang uh, stablecoin giant na kilala bilang issuer ng U S D T ay kumuha ng bagong strategic advisor na si Ginoong Bo Hines. Siya po ang uh, dating executive director ng White House Crypto Council at nagsilbi rin sa administrasyon ni Pangulong Donald Trump. Ayon po sa Tether, si Ginoong Hines ay tutulong para mas mapalawak ang kanilang U S strategy at direktang makipag-ugnayan sa mga policymakers at stakeholders sa loob ng bansa. Sa madaling salita, si Tether ay mas magiging aktibo ayan, sa pinakamalaking ekonomiya sa buong mundo. Kaya ang market impact po nito ay ang hakbang na ito ay maaring uh, magbigay ng mas malakas na kredibilidad kay Tether, lalo na't madalas itong binabatikos dahil sa kanyang transparency issues. Kung uh, magtagumpay po ang kanilang expansion, posibleng mas dumami ang paggamit ng U S D T sa Amerika at mas tumibay ang posisyon nito bilang pinakapopular na stablecoin. Ngayon ay sino nga ba itong si Ginoong Bo Hines at bakit po siya mahalaga sa Tether? Ayan, meron po silang uh, larawan dito. Sabi dito ay is uh, Bo Hines pictured to the left of the U S President Donald Trump. Ayan, nasa left side po siya ni Pangulong Donald Trump. Siya po si Ginoong Bo Hines. Ayan, si Ginoong Bo Hines ay may malalim po na karanasan or experience sa digital asset innovation. Habang nasa White House uh, pa siya, tumulong siya sa paggawa ng mga hakbang para magkaroon ng guard rails o proteksyon para sa stablecoin issuers. Isa rin siya sa mga nagtaguyod ng mas maayos na relasyon sa pagitan po ng gobyerno at blockchain industry.
Ngayon na kasama na po siya kay Tether, malinaw na ang layunin ay magbigay ng mas matatag na position para sa kumpanya sa Amerika. Dagdag pa dito, sinabi ni Paolo Ardoino, siya po ang C E O ng Tether, na si Hines, si Ginong Hines, ay may passion para sa blockchain adoption, kaya napaka-valuable ng kanyang papel. Ang market impact po nito ay ang pagpasok ni Ginong Hines ay nagpapakita ng seryosong intensyon ni Tether na manatiling malakas sa harap ng lumalakas na regulasyon. Posibleng makabawas po ito sa pangamba ng investors tungkol sa future ng U S D T. Yan. Dito naman po tayo kay Ginoong Chamath Palihapitiya. Yan, Bitcoin Bull, sabi rito, Bitcoin Bull in Billionaire files for two hundred fifty million dollars uh, SPAC targeting DeFi A I. Yan, ano naman? Ano nga ba ang plano rito ni Ginoong Chamath Palihapitiya sa DeFi at saka A I? Yan, ngayon naman ay, um, yan, siya po ay isang kilalang uh, Bitcoin bull at saka billionaire investor. Nag-file po siya ng plano para makalikom ng two hundred fifty million dollars sa pamamagitan po ng uh, isang SPAC o Special Purpose Acquisition Company na tinatawag na American Exceptionalism Acquisition Corporation A. Ang uh, layunin po ng uh, SPAC na ito ay mag-invest sa mga sektor ng DeFi, A I, energy at saka defense. Kasama niya rito si Steven Trieu bilang C E O, habang si Palihapitiya ang chairman. Plano nilang mag-offer ng twenty-five million shares na tig ten dollars bawat isa sa New York Stock Exchange gamit ang ticker na A E X A. Kaya ang impact po nito sa market ay ang uh, pagtutok ni Pali, Palihapitiya sa DeFi at A I ay senyales na ang susunod na malaking innovation sa finance ay hindi lamang si uh, Bitcoin, kundi ang uh, pagsasama po ng decentralized finance at artificial intelligence. Posible pong tumaas ang interes sa DeFi tokens kapag nagtagumpay ang SPAC na ito. Ngayon ay ano nga ba ang panganib ng uh, SPAC na ito? Yan, bagamat maganda po ang uh, plano, hindi rin mawawala ang risk. May ilang nakaraang uh, SPACs itong si Ginoong Palihapitiya na nauwi sa liquidation or pagkabigo. Ibig sabihin, hindi lahat ng kanyang project ay naging matagumpay. Sa kabilang banda, malaking kapital ang hawak niya at marami pa rin ang naniniwala sa kanyang vision. Kung uh, magiging maingat ang pamamahala, posibleng maging malaking tagumpay ito at magdala ng fresh capital sa DeFi at saka A I sector.
Pagdating po sa market impact, kung uh, magtagumpay po ang SPAC, mas maraming bagong project sa DeFi at A I ang mabibigyan ng pondo. Maaari itong magbukas ng bagong cycle ng growth or paglago para sa crypto industry. Pero kung mabigo, posibleng magdulot ito ng takot at pag-atras ng ilang mga investors. At bilang panghuli, para sa akin ay malinaw na ang direksyon ng crypto industry ay papunta sa mas malalim na integration sa politika at tradisyonal na ekonomiya. Eh si, itong si Ginoong, uh, yan, itong si Senator Tim Scott ay nagbukas po, nagbubukas ng pinto para sa regulatory clarity. Yan, si Tether naman ay seryoso sa pagpapalakas ng kanilang position sa U S market. At si Chamath Palihapitiya naman ay naniniwala na ang DeFi at ang A I ang susunod na frontier ng financial innovation. Kung lahat ng ito ay magtatagumpay, malaki po ang tsansa na makakita tayo ng panibagong bull run sa crypto market. Pero tulad po ng dati, kailangan pa ring maging maingat ang mga traders at investors dahil hindi po lahat ng plano ay nagtatagumpay. Ang pinakamahalaga ay lagi po tayo maging updated sa mga galaw ng gobyerno, mga kumpanya at mga malalaking investors para makagawa ng tamang desisyon sa trading at saka investment. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.